Sa malayong kagubatan ng Siberia sa Russia, matatagpuan ang isang kakaibang formasyon na tinatawag na Patomsky Crater o minsan ay tinutukoy bilang Crater of the Fire Eagle's Nest. Natuklasan ito noong nineteen forty-nine ng geologist na si Vladimir Kolpakov habang nagsasagawa ng eksplorasyon. Sa unang tingin, para itong isang bundok na gawa ng tao, isang mataas na kono na may hukay sa gitna, tila isang bulkan ngunit walang anumang palatandaan ng lava o apoy. Ang crater ay tinatayang forty meters ang taas at mahigit one hundred meters ang lapad. Ipinagtataka ng mga siyentipiko kung paano ito nabuo dahil wala itong katangian ng karaniwang bulkan o meteorite impact. Ang ilang teorya ay nagsasabing ito ay bunga ng pagbagsak ng isang meteorite na hindi sumabog, habang ang iba naman ay naniniwalang resulta ito ng underground explosion dahil sa natural na gas o radioactive materials. Noong two thousands, nagsagawa ng panibagong pag-aaral ang mga Russian scientists. Natuklasan nila ang mga bato sa paligid ng crater ay tila naangat mula sa loob, hindi tumama mula sa labas. Isang palaisipang lalong nagpatindi sa misteryo. May mga lokal na alamat pa na nagsasabing ito ay gawa ng mga Diyos o tanda ng mga nilalang mula sa kalawakan. Hanggang ngayon wala pang tiyak na sagot kung paano talaga nabuo ang Patomsky Crater. Isa itong paalala na sa kabila ng makabagong teknolohiya, marami pa ring hiwaga ang mundo na hindi kayang ipaliwanag ng agham. Sa katahimikan ng Siberian taiga, nananatiling nakatayo ang Patomsky Crater, isang misteryo ng kalikasan na patuloy na humahamon sa ating pagkausisa.